Si Ezekiel at ang lambak ng mga tuyong buto. Narinig mo na ba ang tungkol sa lambak ng tuyong mga buto? Maraming nag-aakala na isa lang itong kwento ng isang himala. Pero iilan lang ang nakakaalam na ang pangitain ni Ezekiel ay isang nakagugulat na propesiya tungkol sa huling panahon. Libu-libong Kristiyano ang namumuhay na parang tuyong mga buto, walang sigla, walang alab, at walang Espiritu Santo. Ngunit ang ipinakita ng Diyos kay Ezekiel ay hindi lang para sa nakaraan. Ito ang susi sa isang makapangyarihang muling pagkabuhay ng pananampalataya. Pero kabilang ka ba sa hukbo ng Diyos na kanyang itinatayo o isa ka sa mga espiritual na patay? Manatili ka hanggang dulo dahil maaring baguhin ng sagot na ito ang iyong buhay. Hindi isang karaniwang propeta si Ezekiel. Tinawag siya ng Diyos sa isa sa pinakamadilim na panahon ng kasaysayan ng Israel. Ang bayan ng Diyos ay naipagbihag sa Babylonia, malayo sa kanilang lupain, hiwalay sa templo, at higit sa lahat, espiritual na patay. Ngunit sa gitna ng ganitong kadiliman, pinili ng Diyos si Ezekiel upang magdala ng mensahe, hindi lamang ng hatol, kundi ng pag-asa at panunumbalik. Bago pa siya naging propeta, si Ezekiel ay isang pari. Isang lingkod sa templo na biglang natagpuan ang sarili sa isang banyagang lupain. Wala ng altar, wala ng handog, at wala ng hayag na presensya ng Diyos sa Jerusalem. Dahil dito, binalot ng kawalan ng pag-asa ang Israel. Ngunit dito rin, sa panahon ng kawalan, tinawag siya ng Diyos. Hindi upang ipagpatuloy ang lumang mga ritual, kundi upang ipahayag ang isang nakagigimbal na pangitain na muling gigising sa pananampalataya ng bayan. Ang pagtawag kay Ezekiel ay hindi pangkaraniwan. Isang makapangyarihang pangitain ang ipinakita sa kanya. Isang bukas na langit, isang trono na nagliliyab sa apoy, mga nilalang na makalangit, at mga gulong na gumagalaw ng hindi lumiliko. Isang nakapangingilabot at hindi maipaliwanag na presensya ng Diyos ang bumalot sa kanya. Ngunit bago niya ipahayag ang tungkol sa tuyong mga buto, may isang mahalagang bagay siyang kailangang maunawaan. Ang panunumbalik ng Israel ay hindi manggagaling sa kakayahan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Dinala ng Diyos si Ezekiel sa isang nakatatakot na tanawin, isang lambak na puno ng nagkalat na tuyong mga buto. Hindi lang basta patay, kundi ganap ng natuyo, walang bakas ng buhay.
Isang larawan ng matagal nang nawala at nalimot. Ano ang nais ipakita ng Diyos dito? Habang iniisa-isa ni Ezekiel ang tagpo, napansin niyang ang mga butong ito ay hindi lang basta nakatambak, kundi nagkalat sa buong lupa. Parang isang hukbo na nadurog sa labanan at kinalimutan. Walang laman, walang kalamnan, walang buhay, tanging katahimikan at kamatayan. At sa gitna ng ganitong kalunos-lunos na eksena, tinanong siya ng Diyos, "Anak ng tao, maaari pa bang mabuhay ang mga butong ito?" Isang imposibleng tanong, paanong mabubuhay ang isang bagay na ganap ng patay? Ngunit ang sagot ni Ezekiel ay puno ng pananampalataya. Panginoong Diyos, ikaw lamang ang nakakaalam. Dito, inihayag ng Diyos ang matinding kahulugan ng pangitain. Ang tuyong mga buto ay sumasalamin sa espiritual na kalagayan ng Israel, ang bayan ng Diyos na natuyo sa pagkabihag, nawalay sa pangako at nawala ng pag-asa. Ngunit higit pa rito, ito rin ay isang larawan ng maraming tao ngayon. Mga buhay sa panlabas, ngunit espiritual na tuyot at walang apoy ng Espiritu Santo. Pagkatapos ng tanong, isang hindi inaasahang utos ang ibinigay ng Diyos kay Ezekiel. Magpahayag ka sa mga butong ito at sabihin mo, "O tuyong mga buto, pakinggan ninyo ang salita ng Panginoon." Sa paningin ng tao, walang saysay ang magsalita sa mga patay, ngunit dito nakatago ang sikreto ng muling pagkabuhay. Ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang bumuhay ng wala pang buhay. Habang sumusunod si Ezekiel at ipinapahayag ang utos ng Diyos, isang nakamamanghang himala ang naganap. Ang mga buto ay unti-unting naglapitan sa isa't isa, nabalutan ng laman, nagkaroon ng balat. Sa harap niya, ang dating kalansay ay naging buo at kumpletong katawan. Ngunit may isang bagay pang kulang, wala silang buhay. Ito ay isang mahalagang aral. Hindi sapat ang anyo ng buhay kung wala ang Espiritu ng Diyos. Ang tunay na muling pagkabuhay ay hindi lang tungkol sa panlabas na pagbabago, kundi sa tunay na hininga ng Diyos na nagbibigay ng buhay. Kaya naman, muling inutusan ng Diyos si Ezekiel, "Magpahayag ka sa hangin at sabihin mo, dumating ka mula sa apat na hangin o hininga, at hipan mo ang mga pinatay na ito upang sila'y mabuhay." At sa sandaling huminga ang Espiritu, ang mga dating walang buhay na katawan ay tumayo bilang isang makapangyarihang hukbo. Isang matinding larawan ng pagbabago na tanging ang Diyos lamang ang makakagawa. Pagkatapos ng pangitain, ipinaliwanag ng Diyos ang kahulugan nito.
Ang mga butong ito ay ang buong sambahayan ng Israel. Ang bayan ng Diyos ay patay sa espiritu, puno ng kawalan ng pag-asa at walang direksyon. Ngunit ang pangakong ito ay hindi lamang para sa Israel noon, ito rin ay para sa atin ngayon. Sa aklat ng mga gawa, natupad ang propesiyang ito nang ibuhos ng Diyos ang kanyang espiritu sa araw ng Pentecostes. Kung paanong ang tuyong mga buto ay nabuhay sa pamamagitan ng hininga ng Diyos, ang simbahan ay nagising sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kwento. At dahil lalaganap ang kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Sa ating panahon, marami ang nagiging katulad ng tuyong mga buto, mga iglesia na puno ng tao ngunit walang kapangyarihan, aktibong mga gawain ngunit walang tunay na pagbabago. Ang propesiya ni Ezekiel ay nagaganap sa ating harapan. Ngunit gaya noon, may pag-asa. Ang Diyos ay naghahanap ng mga taong handang magsalita sa tuyong mga buto, magpahayag ng salita at manalangin para sa Espiritu. At nang matapos ang pangitain, tumindig si Ezekiel na may bagong pag-unawa sa kapangyarihan ng Diyos. Napagtanto niya na hindi lamang ito isang pagpapakita ng himala, kundi isang paalala na walang bagay na imposible sa Panginoon. Lumabas siya sa lambak at isinaysay sa bayan ng Israel ang nakita niya. Sinabi niya, "Huwag kayong mawalan ng pag-asa, sapagkat kahit ang tuyong mga buto ay muling nabubuhay sa kapangyarihan ng Diyos. Ang ating kasalanan ay maaaring nagdala sa atin sa pagkawasak. Ngunit kung tayo'y magsisisi at magbabalik sa Kanya, muling magkakaroon ng buhay at pag-asa ang ating bayan." At sa paglipas ng panahon, ang Israel ay natuto sa kanilang pagkakamali. Natutunan nilang ang tunay na buhay ay hindi nagmumula sa yaman o lakas ng tao, kundi sa espiritual na pagbabalik loob sa Diyos. Ang kwento ng tuyong mga buto ay naging isang paalala sa bawat henerasyon. Ang buhay ay nagmumula sa Diyos. Kahit gaano kalalim ang ating pagkadapa, kaya niya tayong ibangon. Huwag mawala ng pag-asa sapagkat sa Kanya laging may bagong simula. Kaya ang tanong ay hindi lang tungkol sa Israel noon, kundi tungkol sa atin ngayon. Handa ka bang bumangon at maging bahagi ng hukbo ng Diyos?